Eto nga hanggang ngayon, marami pa rin ang gulat sa breakup ni na Maris Racal at Rico Blanco. Dahil twenty-six pa lang ang aktres at fifty-one na ang singer, naniniwala ka ba na factor pa rin talaga ang edad sa isang relasyon? Yon. 'Di ba sabi nga ni Maris doon sa kanyang ano, kung babasahin mo ang kanyang ano, ang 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 na babasahin mo yung kanyang sinabi na parang uh, nasa same page daw sila, then all of a sudden one day nasa ibang page na siya.
Wow.
Parang
Ayan.
Mm.
naiisip niya na parang may gusto siyang, nagkaroon siya ng ibang perspective.
Wow.
Oo.
Parang may gusto siyang gawin. Ganon. Parang kung iintindihin mo yon, may age ano talaga, may factor ang age talaga.
Ganun. Ayun na nga. Happy birthday, Cecil Aquino!
Ay, <laughs> baka depende.
Cecil Aquino, happy birthday!
<laughs> Yes.
Happy birthday, Cecil!
Oo.
Ayan. Naniniwala ka ba na factor pa rin talaga ang edad sa isang
Wow.
So, ano nakuha mo?
relasyon?
Ah,
Factor in a way na ano?
Oo. Parang fact na, factor pa rin talaga ang edad sa isang relasyon.
Oh.
Siguro sa paghihiwalay. Yung one of the reasons siguro.
Oh, yun. Kasi anong factor yan?
oo, oo, oo.
Oo.
Factor saan? So, naniniwala ka ba na factor pa rin talaga ang edad sa isang relasyon?
Oo. Factor pa rin. Oo. Oo. Correct.
<laughs> Tama!
Tama nga. Oo. Na factor pa rin, kumbaga isa pa rin sa rason.
Oo. Mm-mm.
Yun na lang.
Ayun, yun, yun.
Oo.
Oo, yun na lang.
Isa sa
Yun na lang.
Oo.
rason, oo,
Kasi kulang.
Live tayo, live.
ng, ng paghihiwalay.
Live na.
Oo.
So, yan.
Oo.
Para di siyempre, magugo siya. Naniniwala ka ba na factor? Ikaw, go.
Oo.
Ikaw.
Wow.
Naniniwala ka ba na factor pa rin talaga ang, ang edad sa isang relasyon kung bakit sila naghihiwalay?
Yan, ito, magagugot. Ang edad. Yon.
Oo.
So, ayan, no.
Oo.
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 Bakit magiging factor?
Oo.
Hindi factor.
Oo.
Para maghiwalay.
Oo.
Eh, bakit naman age doesn't matter nga sabi, di
Wow.
Oo.
ba?
Gasgas ng sinasabi.
Oh, gas-gas lang sinasabi.
Oo.
Parang
Oo.
Gas-gas.
pelikula ni Maricel Soriano, Dina Bonnevie at Snooki, Tito Vic and Joey.
<laughs>
Age doesn't matter, itanong mo kay mother kung lahat sila ay may partner. Age doesn't matter, itanong mo kay brother, ikaw ay may partner. Oh, andyan po si
Wow.
Ay, alam na alam pa.
Vic Sotto. Ngayon si Vic Sotto, so i-connect natin.
Oo.
Si Vic Sotto ay jowa si Pauleen Luna. But look at them now.
Mm.
They still love each other.
Wow.
So, hindi yung factor.
Wow.
Kung talagang nagmamahalan kayo, kahit mas matanda ang isa sa isa, eh, hindi yung magiging dahilan para maghiwalay kayo. Unang-una, ginusto mo naman yan eh, yung may may edad sa'yo eh. So, hindi yung factor para maghiwalay ang isang may edad at isang mas bata.
Ako naman, yes, no?
Pipili.
Oh, ako ba yes or no?
Oo, yes, no? Yes ako.
Ay, ba't may no? <laughs> Oh, kala mo na.
Kung pipili rin naman ako, siyempre yung kaedad ko na. Oo, kaya siguro, siguro kaya sila naghiwalay, baka laging sinasabihan si ano, si, si Maris Racal na, ay, pipili ka rin lang, di mo pa kaedad, parang ano mo, parang tito mo na lang yan, o kaya tatay mo na lang yan, di ba?
Wow.
Baka nape-pressure siya o nai-stress siya sa mga ganung bagay. Oo nga naman, kung kaedad ni Maris ang kanyang partner at pakakasalan, eh di wow, ang ganda-ganda, magkaedad sila. Hmm.
Pero yun nga, bakit ka naman pumasok sa isang relasyon na may December love affair?
Oh.
Oo, in the first
Eh,
Kung hindi, in the
place.
minsan ka, at, pe- pe- pero minsan, oo, pero
first, in the first place, ay may word, in the first place.
Oo.
minsan naman kasi biglang, ano, sabi nga, love is blind, di ba?
Ah, yun naman, pwede.
Dumarating yung ganon, oo.
Sana nakita mo na yun, oo.
Oo.
Pero yun pala, bandang huli, magsisisi ka rin,
Ako depende. Ako
Oh,
yun.
depende. Oo, ako depende.
marirealize, di ba? Ay, ikaw, depende.
Kasi dun sa case kasi ni ni Pauleen
<laughs> Dapat na sa kanya.
Oh.
Luna at saka ni Vic Sotto, it's because si Pauline
Ah. Wow.
Oh.
willing to give up her career.
Ah.
That's the difference.
Oo. Mm.
Correct.
Ang difference dito kay Rico Blanco at saka si Maris, career-oriented si Maris eh. Marami, marami pa siyang ano, maraming dumadating ngayon, lalo na after ng Can't Buy Me Love dun sa love team nila ni Anthony
Ah, mm.
Anthony.
Jennings. Parang dun niya na-realize na alam din naman natin na si ah, Maris breadwinner din yan eh. Kumbaga, gusto din niyang ano, i-grab yung opportunity, 'di ba?
Oo.
So, siguro ngayon lang niya nakikita yung ano, yung yung iba din kasi pag malayo, iba na yung wavelength, iba na yung
Mm.
Oh, yun.
priority.
Correct.
Kapag bata ka pa kasi, ang dami-dami pang gustong gawin.
True.
Unlike pagka medyo may edad ka na, katulad natin, may sasabi natin na nung nag, pag mag fifty na tayo talaga, iisipin na natin na ano, ang layo na ng ano natin, ng level ng utak natin kumpara twenty years ago.
Mm.
Ibang-iba na, di ba? Parang mas seryoso na tayo sa buhay. Unlike yung mga twenties pa lang, ano tayo, adventurous, marami tayong gustong gawin.
Correct.
So parang feeling ko, hanggang thirties, di ba?
Hanggang thirties. Mm. Mm.
So parang feeling ko, hindi na nagpapang-abot ang kanilang gusto
Correct. Correct.
Oo.
Parang ang, ang nakuha ko yung sinasabi ni Mildred na parang iba na yung thinking ng bawat isa.
sa isa't isa. Oo. Oo. Thinking.
Di ba?
Yes, oo.
Oo.
Eto siguro, etong gusto ko, hindi kayo magkakaintindihan.
Oo.
Eh, teka lang, pag masyadayas yan eh. Hindi ako dyan.
Oo.
Parang ganun sabi ni Maris.
Pero na, not necessarily not necessarily si Maris at saka si Rico.
Not necessarily si Maris at si Racal.
Yes, oo.
Ay,
Yung isa sigurong ano bata pa gustong mag-disco.
oh, halimbawa, may
Ano
Mm.
ganon.
ganun-ganon. Itong isa ano
Correct.
Ayaw.
Oo.
ayaw kasi mahina na sa puyat.
Oo.
Oo,
<laughs>
Correct.
correct.
Diba?
Mm.
Totoo yun.
Parang ganon.
Parang meron ko nalaman dyan na yung dati, isa sa reason naman ng paghiwalay nila, hindi naman sa edad ah,
<laughs> Oo. Oo.
Mm.
dahil yung isa mahilig gumimik, na yung isa ayaw niya, gusto sa bahay ng homebody.
Oo. Parang
Kaya,
Mm.
nagkakaiba na.
oo, magkaaway sila. Pero hindi sa magka malayo ang edad niya. Magjowa sila pero mahilig sa disco, disco, gimmick-gimmick.
Oo.
Itong si girl, ayaw ng lalaki. Ending, naghiwalay.
At saka ano, parang ngayon pa lang, parang ngayon pa lang pumipick up talaga ang career ni Maris, no?
Ah, parang ni Maris. Actually, pumikap doon sa Can't Buy Me Love.
Oo.